Ako guys, papuntang papunta sa bangka. <laughs> Ayan siya guys. Ako lang mag-isa. <laughs> Maaga pa kasi guys, kaya sabi ko ah, kailangan kailangan ako mag-video. Kasi mamaya konti pabalik na po kami ng Maynila. Ayan siya guys, kinakaganda dito guys. So, diyan kami. So, diyan kami sumakay. Yan, diyan kami sumakay guys. Yan, dito kami guys. Oh. Yan, ang ganda guys. Yan siya guys. Oh. Pero bago makarating dito guys, ten minutes lang. Yan. Yan, napakaganda. So, ang ganda. So, ang ganda guys. Yan po ang pangalan guys. Oh. Almost Heaven. Yan siya guys. So, yan po nga. Yan po ang pangalan ng resorts. Almost Heaven. So, thank you for watching.